Namin, yung budol fight namin, siyempre. Trip lang, trip, trip lang yan, walang ano yan. Wala to sa plano.
Hindi, walang comment. Hindi, huwag na. Kunti-kunti lang naman ako.
Mm.
Matik yan.
Diyan yan, no? Ilagyan ko siya ng konting ulam. Yan, okay. Pwede na yan sa kanya.
Oh no, ah. Huwag mo
Oh, pwede na.
Bawal yan. Talaga ba ano mo
Tahong.
Sikyo ako dito dahil
Manok.
magkainunahan tayo ng mga aso. Abay, ayan, ang kwan, tao ng...
Tahong. Mm.
Yan.
Kasi iba.
Ah, si Jason.
Oh, ah, ah.
Ba't tinatakpan mo dyan?
Jane.
Yung video sa likod.
Ha? Baka magalit.
Ito, ito na, ito na yung
Ah.
Si Sanjay.
sabaw ni Pax, oh.
Tapos si Sanjay.
Tunjay!
Hindi! Kaya tayo!
Ayun na.
Na, kaya kaya tayo. Saan?
Ayun na kasi si Bayong.
Ay, musa ka. Sipod. Mm. Jane!
Palabasin mo sila lahat. Salamat tayo na to.
Okay.
Kain tayo. Kayo pa kay Tunjay?
Ito, buksan ito. Sige na, huwag mo na tanungin. Ito, buksan mo to.
Guys, good evening.
Ito. Ba, i-gana mo to sa gilid.
So, mag...
Hindi, ipapatong sa kanya dito sa... Anta dito kakain.
Oh, hindi ka.
Dito ka kakain, oh.
Kapag hindi, dito lang ako sa gate bandaya kasi para ayaw ko magsamo dyan kasi
Ay, ito di pa na saksak ko eh. Na, na, na-stop na ba ito?
Oo.
pag ina, pag inamo mo yan, masayang yung kanin.
Ito, andok si Mama mo dito.
Ah.
Yung mga, yung mga, ano.
Nilagay yung camera dito natin, lagay yung camera. Ay, hindi makita yung camera. Dito tayo.
Araw at gabi ay.
Wala si Idan dyan. Oh. For the first time lang ito sa Roque, ha?
Bawat kinsinas na to, ganito na mangyari dito.
Susunod, mag, sa susunod, ano?
Eh, so dito nakalagay yan.
Pa lang yan, ha? Sampol pa lang, ha? Sampol.
Sample pa lang yan, sample king pa lang yan.
Ready na.
Wala pa tong ano, wala pa talagang ano yan.
Ano pa lang yan.
Yan. Yan, ang galing.
So guys, oh.
Yan.
Ate Jen.
Ito natin to. Tututok mo yung kwan, yung...
Isa-isa mo kasi.
Magkuha cellphone, picture ka rin.
Sasabihin mo, oh, meron tayong ganito, ismemelu.
Mag-picture ka cellphone mo dyan.
Oh, it, oh, oh, ito, ito, meron tayong kwan.
Meron tayong ismemala.
Meron tayong seafoods.
Ah, meron kaming ano, meron kaming itlog.
Oh, talagang may itlog kami.
May bagoong nga ginisa. Galing ng probinsya to. Sausawan, tahong, yung itlog kasama tahong yan. Magpapares yan, tsaka talong.
Oh, tapos meron kaming
May itlog, tsaka kasama talong.
kanyan, uh, yung minatam, minata, minatamis.
Pata, pata di. Miyatamis na pata. Yan, kumpito na yan. Oh, yan, yan lang.
Humba.
Umba.
Humba.
Oh.
Yan ang humba.
Yan ang umba.
Sila sa
Oo.
Oh, yun na. May kamatis, may kamatis tayo dyan ah.
Yee.
Kamatis. Ayan, sasaban ng... Oh, lagay mo dyan.
Parang maliit yung lamesa natin.
Wasabi?
Madami pala.
Ano yung wasabi?
Hindi, ah, ah, hindi, ano, at saka
Ano wasabi?
Si Jun, J J, tawagin mo si J J.
Ano ba lutuin?
Ganyan yan.
Ano ba ito?
Titigan lang kuya, para hindi maubos.
Ganyan yan, tapos isasawsaw lang.
Ah, sashimi.
Titigan lang.
Tapos sa sami yan, may wasabi.
Isasaw dito?
Hindi yan kuya,
Pang sangyup po yan.
Yan ah.
Sangyup.
Oh, wala, may sangyup. May may sangyup doon?
Sangyupsal.
Hindi. Meron ako sa magsangyup. Gusto nyo?
Sangyup?
Oh, meron pala eh.
Wow.
Tanungin mo si Papa.
Ah. Yan. Sangyupsal.
Tawagin mo si... Ano?
Sino?
Kuya.
Kuya, hawakan mo yung toyo. Hawakan mo yung toyo. Parang may ambag ka. Si Mama.
Hindi na kailangan ambag-ambag, basta basta meron. Kain, kain lang.
Makatawag ko naman.
Tawagin mo.
Guys, oh, dito yung amin, dito kami sa San Roque Street. Dito ang ano namin.
Bumili na sila ng ano. Bumili na sila ng
Sa madilim ah. Hindi natin makita.
Huwag ka nang lumayo!
Ma! Meron dumating na.
Huwag kang lumayo.
Ay, Jojo!
Wala pa yan, yan muna.
Ay, kain tayo!
Ano ko pa lang yan?
Labas ko kaya yung maliit kami, yung isa ko yung
Hindi na ate, tatayo lang ako para dire-dire.
Ito, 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 kuyo. Ito lamisa. Alin?
Ano pala? Para saan to?
Ay, yung isda, luto na? Hindi, ano kayo kuyo?
Uga.
Oh, ano motor five? Aman to?
Ah, naboy ka to.
Jared! Wala ka bang balak magbihis?
Tahong.
Ha?
Tahong na mataba. Kasi,
Maalat o nilaga?
nila, ano siya, parang ano, mataba yung labas, pero yung loob payat.
Ano?
Okay na.
Ay pala, may mesa pala si Kuya Tuklaw.
Ano to, ano to? Bagoong?
Hindi.
Ano ito?
Kimchi. Ayun, Korean to.
O, sino, eh, sino, o, o, gusto na?
Ito kaya.
O, ilit ilit mo na ng dasal.
Bisa na! Ah, sino magpe-pray?
Ilit mo, ilit, maglilit ng dasal yan.
Wala pa si Jada?
Sino dapat mag-lead dapat si ano, si... Oy, kayo, sa church kayo, dito kayo. Mag-lead, mag-lead. Ikaw, ikaw, mag-lead ka. Mag-lead ka!
Eh, ano naman?
Yung mga araw-araw sa church.
Sa church, ikaw, halika. O, sige na.
Sausawan.
O, sino mag-lead ng pray?
Asa si Jory?
Si ano, Gabriel.
Gabriel, halika.
Gabriel! Sila dyan.
Ay, si Gabriel ah.
Oh, yan.
O, Gabriel, ikaw.
Ah, layo ng sigaw.
Mag-lead ka kahit ano lang, kahit konti lang. Sige na.
Jared! Asa ka na?
Yes, nandun mo natin.
Bawal!
Papa!
O, sige, sige na.
Asan si ate?
Hindi ka nga lumabay sa amin kanina eh.
Si ate? Si ate?
Paano na?
Sarado yung pinto nyo. Galing kami sa inyo.
Kapalit ah!
O, kamera dyan, natakpan mo.
Ay, nagugas ka ng kamay.
Yan o.
Kamay!
Ganda pa naman oh.
Ay, ang bago to ah.
Nakita siya, live yan. Ay, hindi live yan, ayan.
Teka, ang bago to, te ah.
Wala, wala, wala problema. Kahit lang pag okay lang yan.
Kaya nga.
Donji! Don! Halika na! Ay, eh, bahala ka dyan. Sige, sige. Kumakain daw siya. O, sige lang. O, lead ka prayer na. Sino mag-lead prayer?
We pray na nga eh.
Ah, pray na ba? Okay na, okay na, okay.
Lord, uh, our Heavenly Father, thank you po sa binigay niyong pagkakataon sa amin to have a get together, Panginoon, to know each other, Panginoon, being one as a group. Kami po ng aming mga neighbors na we don't treat one another as neighbors, but our sisters and brothers, Panginoon. Lord, with these provisions, Panginoon, we are thanking you, Lord, for the wonderful food that Lord Not only for the food, but for the time and we will be again together with fellowship with you. Uh, in Jesus' name, we pray to you, Panginoon. Amen.
Amen. Thank you. Okay na. Oh.
Ina, labas na!
Kain na. Eh, buddy.
Ay, si Josie.
Game na. <laughs>
Hoy!
Wala ate.
Dito!
Alam na alam ko.
Dito ka, oh.
Mm, mm, mm.
Kain na kayo, dito na kami.
Okay.
Mamaya. Oh, dito. Yun! Dito.
Ken!
Andiyan na po.
Ay, si J M!
Papa ko nagluto. Hindi ko kiki-join yung ano.
Ay, si J J!
Jared! Jared! Kukutusan kita! Papampam ka, tignan mo lang. Wow. Kain. Ay, sorry. Sige na! Pahinga.
Mga ba lang? Sarap yan. Mm.
Alin na nga, makijoin ka na nga rito.
Tawan!
Guys, good evening.
Ano yun, ma? Paghugas na ng kamay, tamaki ano ko. Kanina pa ako nagigigil.
Hindi, paana, paana. Hugas na, paana lang, paana.
Napakagigigil.
Hugas paana.
Ako, oh.
Mali pala ako. Ba't ako may dalang pinggan pala?
Hindi pa isda. Hmm?
Kasi sila J M,
Kaya bukan ako yan. Hindi ba ko ng sili? Kung ba sa dami? Hmm? Yung sili kasi ano to?
Halika na!
Yung sili ano, siling dilata.
Dito, oh, tang, ano, tanggalin to. Dito ka, oh. Dali.
Yan, dito ka sa mo.
Ay, kain, kain po. Dito ka dali, kain tabi ka kay Kuya Abel dito.
Puro masarap na pagkain natin sa dito, pag sa loob ng bahay, parang hindi masarap. Pag sa labas, puro masarap. No? Lalo itong kuko ng baboy, oh. Pag akong ngipin, sarap ah.
Jared!
Grabe mo, lambot ah.
Paghugas ng kamay. Gusto mo kumuha ka na lang ng plato mo doon.
Ano?
It's okay,
Go here. Did you wash first? Naghugas ka na? Did you wash na po?
Doon na ka na. Kuha ka doon, no. Yun, no. Pinggan, no.
Son!
Ay, lumapit ka doon, ang layo. Hindi tayo kasya, mama. Ay, si Kuya ako nga. Sabi mo kay Kuya ako.
Ito guys, kain tayo guys. Kain tayo, kain, kain, kain. Mahirap, mahirap pag vlogger kasi hindi ka makakain eh.
Hmm. Oh, no. Gabal pala sa Kuya Pax, kumakain ako.
Ay.
Kain, ubusin!
Kain, kain.
Kain! <laughs> Iga, yan iga.
Sabi ko, na.
Sige.
Kuya, kain!
Kumakain kami, pinapakain kami ni Kuya Pax.
Asan si Papa? Asan si Papa? Asan si Papa? Ano? Hindi ko
Maris tita.
Welcome back.
Pax, asa yung bagong?
Ay nako, tinago ang bagong.
Ay, bagong na, ano? Kay Bagyo?
Hmm.
Wag doon. Ano natin yun?
Hmm.
Guys, nagsiksikan na. Nagsiksikan ng lamisa natin. Hmm? Nakita ko gano'n kami sa'yo dito? Hmm? Yan, no? Hindi nakalagay, nasa YouTube yan, YouTube. Magano kayo, mag-subscribe kayo.
Tama mo.
Maliligo. Kaya mo yun.
Na? Ano sabi?
Hindi na. Isang tapo lang sinabi niya.
Sabi ko yung... Yung bango, sabi ko parang alanganin ko. Tagal. Magay ko vlog ko, magay kayo vlog. Yun na! Na!
Sige, sige na. Ito, ate, pwesto mo.
Lagay mo ang kanin, lagay mo ang kanin dyan. Kanin. Nakano yung video lang yan para hindi live. YouTube. Live natin? Naikot na kanina, ikot kanina eh.
Sige, ayan. Sarado mo, mamaya makalabas yun.
Ito kami dito karami. May dumadaan.
May ako, para makakain ka, para. Na.
Ikaw na mo siya kasi hindi nakabaliktad eh.
Hindi ko naman nakikita yung kano. Ay, ito. Oh, yan yung yung producer namin. Siya ang gumastos ng la, siya ang gumastos lahat.
<laughs> Director! Director ng boy!
Pakain na pa! Ate! Ano kumain ate?
Oh. Oh, yan ang direktor.
Nang director lang. Yung producer ito. Yung producer oh.
Oh, ito.
Nakabadya akong producer.
Oh.
Producer ka, di ba? Director ako. Yung producer.
Oh, ito pa oh. Oh. Ah, si Miss M J ang nag-iihaw.
Ayan, busog na yung isa.
Grabe naman, bilis. Ikaw, ikaw, ikaw mag-ihaw. Ikaw mag-ihaw, kuya.
<laughs>
Oh guys, gusto niyo ng... A- Ate Jen, anong soft drinks mo? Oh, tatlong Coke for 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 this table. Tatlong Coke. Tatlong Coke. Ito, oh, alis na ito, baby. Ay, wala. Kanin.
Bakit man? Nawawala.
Oh.
No, puno.
Ay, adobo daw.
Puno na? Ay puta na, hindi, hindi pa ako nakunan. Puno na.
Bi, ano, alis na, no?
O, eh, eh, ikaw mo, kukunan mo muna ako.
Oh, dito, baby.
Ah, hindi na.
Ito na yung Coke.
Guys, wait lang ah.
Manghingi yan ng